8.3 bilyong piso iniwang kabuuang pinsala sa Kalinga matapos ang hagupit ng Super Typhoon Uwan. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Noli Kristian Salio ng iFM Baguio.
RMN Live Report.
Umabot na sa tinatayang 8.3 bilyong piso ang kabuuang pinsala sa probinsya ng Kalinga matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan base sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Pinakamalaking tama ang natamo sa sektor ng agrikultura kung saan higit 3,400 na magsasaka ang naapektuhan at mahigit 1,700 ektaryang pananim ang nasira o naapektuhan. Tinatayang higit 7 bilyong piso dito ang agricultural losses dahilan upang seryoso maapektuhan ang kabuhayan ng mga residente at ang supply ng mga pangunahing ani sa lalawigan. Maliban sa agrikultura, malaki rin ang pinsala sa infrastruktura na umabot sa higit 440 milyong piso. Kabilang dito ang sira sa mga national at provincial road, pampublikong gusali, paaralan at waterworks. Upper Kalinga ang may pinakamalaking naitalang pinsala sa kalsada na sinundan naman ng Lower Kalinga. Dahil sa lawak ng pinsala sa road networks, ilang barangay sa Tanudan, Pasil at Lubuagan ang pansamantalang na-isolate kaya kinakailangang gumamit ng air assets upang maihatid ang mga relief goods at agarang tulong sa mga residente. Kaugnay nito, agad na sinimulan ng pamahalaang panlalawigan ang relief operations at clearing efforts habang patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga national agency para sa karagdagang suporta at rehabilitasyon. Samantala, apat na casualty ang naitala sa probinsya, kabilang ang tatlong namatay sa isang pagguho ng lupa sa Lubuagan at isang nakakatandang babae naman na nalunod sa Tinglayan. Isa pang biktima ng landslide ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad habang nagpapatuloy ang search and rescue operation. Kasama mo mula dito sa iFM Baguio, ito sa Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.